Hello guys, may papakita ko sa inyo guys na isang halaman na itinanim ng mother-in-law ko last pandemic. So mga 5 years old na po itong halaman na to. Sobrang laki nito guys, lampas tao na. At saka after 5 years, yun guys oh. I'm excited to see kung anong bulaklak niyan. Yun oh, kita nyo yan guys oh. Namulaklak siya oh. Sobrang laki niya no. Oh. Lampas tao po yan. Siguro mga 7 feet na yung taas niya. Kung mahigit pa eh. Ikutin natin sa kabila. Ngayon ko lang to napansin. Namulaklak na pala guys oh. Pero parang palabas pa lang. So i-update ko lang kayo. Ito guys, tingnan nyo guys oh. Mula dito, sobrang laki ng oh, abaw, parang hindi tayo makapasok ah. Yan oh. Tingnan nyo oh, kung gaano kalalaki, i-base nyo sa kamay ko. Ayun oh, ang taas-taas na ng kuano. Iwan ko kung ano yung bulaklak niya. Ayun oh, sobrang laki. Dito tayo sa kabilang side. Malalapad yung mga kuan niya guys, ang leaves niya. Ayun oh. More than 7 feet po yan. Siguro mga 8 feet. Magmula dito, oh, sobrang taas oh. Oh. Wow. Ganda. Abangan natin yan guys kung ano yung lalabas na bulaklak niya. Kasi kahit dito parang may kwan din oh. Oh, tingnan niyo sobrang laki oh. Hindi masapul ng kamay ko. Ano kaya yung <laughs> bulaklak niyan? Bulaklak ba o parang dahon lang? Kasi sobrang lapad ng dahon niya oh. Yung base nyo sa kamay ko. Dito sa kabila oh, sobrang lapad yan. Ayun. Wow. 5 years old na halaman. Puno niya oh. Sobrang laki. At saka sobrang taba. Kasi sa ilalim po niyan may inilibing na aso. Kaya sobrang taba siguro. Ooh. At ito yung mga halaman natin guys. Tumanim tayo kahapon ng kamote. Yan oh. <laughs> Extra extra muna yan. Yan yung halaman natin. 3 minutes na lang natin. Yun.